Yung tao, paano pag umaasa babayaran mo?
Ha?
O paano pa yung tao, umaasa, babayaran mo pa yun. O siyempre, babalik-balik ka rin sa bahay nun. Kukulitin ka, gusto mo yung ganun. Ako, pagka ganun ang hawak ko, hindi, pero ako, ganun, hawak ko ng pera, nabayaran na ako, papanindigan ko yun, kukulitin yung pintuan doon, bakit?
Hindi, siyempre, oo, umaasa.
Kahit sabihin sa'yo, boss, na ganun, bakit? Bayad na to, bahay namin to, ba't di ko pwedeng kunin yung gamit ko dito? Sa amin yan eh. Eh, wala kang katwiran ganun eh. Naduwag ka eh. Sa madaling salita.
Eh, sa madaling salita, panloloko din. Di ba?
Naduwag ka nga, hindi mo kaya
Oh, hindi nga, oh, sabihin natin na gano'n.
hindi mo kaya yung ipaglaban yung sarili mo.
Nagtiwala ako doon sa tao.
Kaya nga, hindi mo kaya ipaglaban yung sarili mo sa madaling salita ba?
Oh. Panloloko din. Hindi nga, sagutin mo, panloloko.
Ano?
Panloloko yan ni Boss na to.
Niloko ka nga niya, niloko ka niya.
O, yun. O, niloko ko.
Oh, niloko ka.
O.
Dahil nagpaloko ka. Oh.
Kasi, nagtiwala ako sa tao.
Oo. Niloko ka nga at ikaw naman nagpaloko. Ganun lang kasimple yun.
O, hindi talaga niloloko nga ako.
Matagal na.
<laughs>
Matagal na.
Tapos sabihin nila, hindi ako niloloko.
Matagal na.
O, kaya nga.
Ngayon mo lang alam, 2 taon, 2 taon kalahati na.
Na, niloloko.
Niloloko ka. Matagal na, Jeff.
Hmm.
Kala mo ngayon lang.
Yun lang naman yung gusto ko marinig eh, niloloko.
Matagal na.
Hmm.
Ay, kumukubra sila sa ano?
Kumukubra ng pera.
Diyan sa paupa, diyan sa may ano na yan?
Oo.
Carwash?
Hmm, totoo.
Asan pakila, asan sa'yo wala?
Tapos ako, ni piso wala akong binibigay.
Wala. O, ano, yun lang, sample lang yun eh.
Oo. Oo.
Hindi ka ba niloloko nun?
Ayun na nga eh.
Yun lang, ganun lang kasimple yun.
Tsaka hindi nila pwede sabihin na hindi pa kumikita yun, kalokohan.
Kaya nga, kahit sabihin lang, pag sinabi lang ano yun, na hindi pa kumikita, niloloko ka talaga.
Nakikita naman natin laging ano. Hindi. <laughs> Kaya nakakatawa nga kung hindi kumikita eh.
Kaya nga pinapasok nga, doon nga papasok yung niloloko.
Ang dami-dami, pati nga si John John nagpapaano doon, nagpapakarwas.
Kaya nga, doon nga papasok yung niloloko ka. Dalawang tao lang sa mundo, Jeff. Isang niloloko at isang nagpapaloko. Dalawang klase lang ang tao sa mundo. Isang niloloko at isang nagpapaloko. Ang problema, doon ka napunta.
Ayun na nga yung ano eh.
Sa niloloko ka. At nagpapaloko ka naman.
Meron namang ano eh.
Nasayawar ka lang.
Pwede namang may balik naman. Hindi
Balik, 2 taon na. 2 taon na, 2 taon na.
Oo, eh.
May balik pa.
May bawi naman yun. Wala namang lagi naman sila makapanloko ng tao.
Kahit na.
Lalo pa kung nalalaman mo niloloko ka, di.
Kahit na, sa haba ng tiniis mo na yan. Mukhang, sabi ni Richel, mukhang malabo na may mga asahan ka pa dyan. Kasi nga, ang isang bagay, sobrang tagal na, ang hirap ng buksan yung kaso. Dapat inaagapan yan.
Yung totoo yan, Jeff. Maniwala ka sa akin, habang tumatagal yung panahon, malabo yung pag-asa natin.
Hindi lumalabo yan.
Na,
Hanggat nagpa-follow up ka sa kanila.
hindi.
Kasi nakakakuha ka pa ng ebidensya sa kanila eh.
Malabo yung pag-asa.
Hindi. Hindi totoo yan. Bira. Ang kaso-kaso yan. Kapag isinampa mo yan, ididinigin ng korte yan.
Kaya nga, kasi nagpakatanga ka sa kanila eh.
Kaya nga.
Dapat hindi ka nagpakatanga.
Kahit pa paano may nalalaman naman ako dyan. Pag isinampa mo sa korte yan, didinigin yan. Hahanapan pa rin sila ng butas dyan.
Para panibagong bilang na naman ng taon bago matapos.
Yun man, hindi mo makawang ganun ano. Conforme naman sa ano mo.
Bahala ka. Bahala ka. Ikaw na bahala mag-isip dyan. Ayoko na mag-isip ng problema na yan. Huwag na natin pag-usapan na yan. Ikaw lang isipin mo yung sarili mo. Mas ikaw makakaalam eh. Mas higit na makakaalam sa kasagutan yan.
Oo nga, alam ko naman talaga.
Ayoko na pag-usapan yan. Kahit kami dalawa ni Richel, parang nawala kami ng pang tiwala sa'yo eh. Saka nawala ka ng pag-asa dyan. Na kung kailan mabubuksan yung kaso na yan. Gusto ko mangyari, gusto lang naman na mangyari ni Richel dyan, mabuksan yung kaso niya. Kaya kailangan talaga, kaya doon ka muna pumokus.
Siyempre, yun nga talaga. Yun naman talaga yung ano eh.
Doon ka muna pumokus sa ganun, no?
Hmm. Kahit naman yung sinasabi sa akin na dapat maano na yung kaso.
Eh, saan ka kukuha ng gano'n kung di ka magkatrabaho? Ano pa, wala.
May pa makipag-deal ako sa abogado. May nag-aalok eh.
May nag-aalok. Alam mo palang gagawin mo, ba't di pa ginawa? Puro lang sa, puro ano, kasi ang isang bagay, pagka gusto, ang isang tao, pagka gusto ang isang bagay, hindi mo na sinasabi yan.
Yun nga lang eh. Hindi, kailangan ko rin kasi, kailangan ko rin, alamin siyempre yung porsyentong hinihingi, baka masyado malaki.
Gawin mo muna. Eh, kaya nga, ba't di mo alamin?
O, kaya nga. Eh, sino mga pagtanungan natin, siyempre abogado.
O yun nga, no? Ba't yung kay kuya?
Hindi nga, abogado nga yung nag-aalok. Kaso nga lang, humingi ng porsyento.
Tanongin mo nga muna, ba't di ba umaksyon ka?
O, eh, kung humingi ng 50-50 eh.
Hindi mo alam nga eh. Hindi mo alam, wala ka naman idea eh.
Hmm?
May idea ka na ba? Wala ka naman idea eh. Kaya wala kang masasano ron. Wala pa idea. Kaya nga, umaksyon ka na agad maaga.
Tatanungin ko kay kuya, doon sa...
Sabagay, hindi na pala maaga. Dalawang taon na nakatenga yung bahay. 2 taon na yan, oh, nakatenga yung bahay. Hindi na pala, ano yan. Hindi na biro-biro yan. Personal na yan. Hindi na, ano yan, hindi na biro yan, personal na yan. Talagang panindigan mo na yan, panindigan na ng kuya mo na bale wala ka na dyan. Kaya gawa mo na ng aksyon yan. Wala ka lang kwenta sa kanila eh. Yan ang totoo dyan, nakikita ko. Dahil kung may kwenta ka, kahit paano, naabutan ka nila eh.
Oo.
Wala eh.
Oo, kaya nga. Kahit yung mga pambili lang ng gamot, ano?
Wala. Kumbaga sabi nga ng Tito Boy ko, tae yan. Tae ka sa kanila.
Sabi ni Tito Boy ko, ha? Sabi kay Richel, ganun eh. Layo, wala.
Sinabihan siya, no?
Si Richel!
Rachel?
Oh, tayo yan. Yan.
Bakit naman?
Yun, nasa, hindi mo na, yun.
Naghahanap buhay yung tao.
Kaya nga, hindi mo na, ano yan?
Kaya nga eh.
Yun lang sa tingin ko sa kuya mo, tae ka. Tae ka sa kanila. Kaya gumawa ka ng aksyon. Para hindi ka maging tae.
Tayo ka sa kanila eh.
Oo, tae ka sa kanila.
Pambira eh.
Dahil kung hindi ka tae, wala, may pakinabang, may pakinabang sila sa'yo dapat.
Malapit na. Malapit na sila mawala sa mundo, saka pa sila gumawa ng kasalanan.
O eh, wala tayong magagawa.
Pambira naman.
Eh, hindi. Eh, wala tayong magagawa dyan.
Kung kailan nasa dapit hapon na yung buhay nila, saka pa sila gumawa ng kalokohan.
Eh, doon sila masaya eh.
Pambira naman. Paano kung matalo ko sila sa kaso, nakulong sila, di kawawa sila.
O, kaya nga, masaya sila sa ganun eh.
Pambira naman. Ang tanda na nila, makukulong pa sila. Hindi sila na ano sa sarili nila.
Eh, masaya sila ron eh. Hindi sila masaya, di sila,
Pambira naman, tayo yan, mamaya sila tuma.
masaya sila sa ginagawa nila eh. Masaya sila, hindi sila sanay walang pera.
Kaya nga.
The pain of shingles
Ikaw raw kasi, sanay, hindi, ikaw sanay sila kasi kahit wala kang pera, okay lang.
Kasi, masaya sila sa ano nila.
Sila, hindi sila pwedeng walang pera, ikaw pwede ka raw.
<laughs> Pambira.
Kahit wala kang pera, okay na daw sa'yo. Kaya binabaliwala, kaya nga binabaliwala ka lang nila eh.
Ano eh, umaangay nga ako eh.
Dahil alam nila, ay, hindi na makikibuto kahit walang pera to. Walang magagawa to.
Kumikibo ako.
Wala. Wala, yun nakikita ko sa kanila eh. Wala kang alam nila, at saka alam nila, wala kang magagawa.
Ayaw lang nilang humarap kasi. Naduduwag sila eh. Hindi nila kayang harapin yung mga ano ko sa kanila, patutsada ko sa kanila eh. Yun ang ano nila, duwag.
Eh, hindi pwede yung puro salita eh. Dapat gawa. May kasamang gawa.
Eh kaya nga, eh ko talagang sinasabihan ko na nga sila na magnanakaw.
Wala, hindi ka pwede salita lang eh. Verbal lang eh.
Sinasabihan ko na nga sila na magnanakaw, ayaw nila ako harapin.
Wala eh, salita lang kasi yan eh. Verbal lang yan.
Eh, may ebidensya na nga.
Dapat aksyon. Hindi pwede yung ganyan, puro verbal.
Yeah.